What's up guys? Have a blessed day. Yan guys, yung mga manok natin. Uh, yan na mga bagong manok, seven months old. Ngayon, ang gagawin ng bayaw ko, pinapacheck ko kung may itlog na sila sa loob kasi seven months na sila. Kaya nagpakatay ako ng isa para matingnan natin kung may, may ano na sila, may bakas na sila sa pangingitlog. Pero hindi pa kumakokok yan. Kumakokok. Yung nagpapalaki ba ng itlog.
Sana kang buldit lang bagyan pa.
Yan, bubuksan niya yan para makita natin kung may sign na silang, may, kung may itlog na silang na maliliit. That means, pag may itlog na sila, siguro mga sa, sa loob ng isang buwan, kokokok na yan, kokokok. Tapos, uh, magpapalaki na sila ng ano, ng itlog. Siyempre, pag nagkokok ang manok, ibig sabihin, nagpapalaki na siya ng itlog. Ayan. Malalaman natin dyan kung may itlog na siya na maliliit. Hiniwa ang tiyan.
Wala.
Inopera. <laughs> Yung ano natin kasi, yung mga nauna, pin, kinatay niya tapos maraming namatay. Pero mostly pinakatay ko na kasi hindi na nga nangitlog yung mga matatanda. Ngayon mayroon pa raw siyang mahigit na almost sixty heads na ano, uh, damulaga.
Tadi ilang
Damulaga. Yan o. Yun. Naka-landscape yung ano, camera. Portrait pala. Portrait. <laughs> Portrait. Yan. O, yun o. Yun. May maliit na itlog guys.
Ay, pwede pa, malo pa mo.
Yun o. Kita nyo? That means uh, may box na silang mangitlog.
Oh, bisa rin.
Papalakihin lang yan. Tapos ayun, mangingitlog na sila. Okay? Ayan ang mga manok natin. Seven old, seven months old sila. Oh. Tapos may isang mestizo, native. <laughs> Yung kulay light brown na yan, oh. Yan. Isa lang siyang nabuhay. Tapos yung tandang niya, dalawa lang yata. Wala na tayong rooster dyan. Dalawa na lang. Dati ang dami nating rooster. Kinakatay, pinamimigay. Ngayon siya raw ang maghihiram. Manghihiram siya raw ng tandang sa mga pinamigay natin noon.
Yun oh, madami-dami pa rin. Kasi sabi ko sa bayaw ko, uh, katayin na lahat ng manok, pero, pero ayaw niya, nanghihinayang. Nanghihinayang. <laughs> Yun oh. Oo nga naman, pag nangitlog yan, hindi na nila problema ang itlog. Kasi kailangan nila ng itlog sa karinderya nila eh. Siyempre sa station, uh, Station one Cafe, uh, Cafe Station one pala, yung ano nila dyan. Sa Banal na Bundok, yung first station. Yan, nag-aano sila ng inasal, ganon. Barbecue manok, tsaka kainan. Yung bunsong kapatid ko, yun. Uh, ano rin sila, maganda rin, no? Mga healthy na sila. Kasi nung nakaraang umaraw, umulan. Pero ngayon, mawawala na yung tag-ulan. Yan. Pwede na siya makabawi sa mga manok. Guys, bye for now.